Kung sino-sino na lang ang nakikilala niya at nakaka one night stand. At kapag okay sila ay nagiging fubo sila kahit meron na siyang ibang ka-live-in. Itago na lang natin siya sa pangalang Gandara at ang kwentong ito ay tungkol sa kanilang dalawa ng kanyang kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Hello Kitty. At masasabi ni Gandara na hindi lang pagkakaibigan ang meron sila dahil tinuring nila ang isa't isa na magkapatid. Lahat ng sikreto at kalokohan ay alam ng bawat isa kahit magkalayo pa sila ng bahay. Pero bigla na lang natapos ang kanilang pagkakaibigan nang magalit si Hello Kitty kay Gandara dahil may ibinintang sa kanya na si Gandara daw ang nagkalat ng tagong relasyon ni Hello Kitty at ng isa pa nilang kaibigan na itago na lang daw natin sa pangalang Tangkad. Kasagsagan noon ng pandemic nang malaman ni Gandara na nagkakamabutihan si Hello Kitty at si Tangkad. Sobrang marupok si Hello Kitty noong mga panahon na yon dahil broken siya dahil sa kanyang ex-boyfriend na taga-kabilang barangay lang. Kaya kung sino-sino na lang ang kinikilala ni Hello Kitty at nakikipag one night stand siya. At kapag okay din sila ng kanyang ex-boyfriend ay nakikipag-fubo din si Hello Kitty. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan at nalaman ni Gandara na si Tangkad pala ay meron ng ka-live-in na iba. Kaya sobra-sobrang nagalit si Gandara kay Tangkad dahil sa mga kalokohang ginagawa niya. Kaya kinausap ni Gandara si Tangkad para layuan na ang kanyang kaibigan, pero ang sabi ni Tangkad ay mahal niya daw talaga si Hello Kitty. Kaya sinabi ni Gandara na kung mahal mo talaga ang kaibigan ko ay makipaghiwalay ka na sa ka-live-in partner mo. Pero kung hindi mo naman kayang iwanan ang live-in partner mo ay iwanan mo na lang ang kaibigan ko. Pero talagang matigas ang ulo ni Tangkad at ni Hello Kitty dahil kahit meron silang patagong relasyon ay meron ding kafubong iba si Hello Kitty. Hanggang sa tumagal ng ilang taon ang relasyon ni Tangkad at ni Hello Kitty nang bigla na lang makatanggap ng isang message si Gandara. At ang message na ito ay galing sa ka-live-in partner ni Tangkad na itago na lang daw natin sa pangalang Roro. Nakiusap si Roro kay Gandara na kausapin ang kanyang kaibigan na si Hello Kitty para palayuin na kay Tangkad. Pero sobrang matigas talaga ng ulo ni Hello Kitty at hindi naman siya nakikinig kay Gandara. At ang sabi pa ni Hello Kitty ay hindi daw siya natatakot kay Roro at wala daw siyang pakialam. Pero makalipas na nga ilang buwan ay binlackmail ni Roro si Gandara at ang sabi niya ay ikakalat nito ang convo ni Hello Kitty at ni Tangkad. Hanggang sa isang araw na meron silang isang katrabaho na lumapit at kumausap kay Gandara. At noong una ay hindi inamin ni Gandara ang tungkol sa patagong relasyon ni Tangkad at ni Hello Kitty. Pero pinagsabihan lang siya ng kanilang katrabaho na isa siyang konsentidor na kaibigan at sobrang sinungaling. Kaya inamin na lang ni Gandara ang tungkol sa patagong relasyon ni Hello Kitty at ni Tangkad sa kanyang katrabaho. Pero ang hindi alam ni Gandara ay naikwento din pala ng kanyang katrabaho sa iba ang tungkol sa patagong relasyon. At marami din silang katrabaho na nakakakita kay Tangkad at kay Hello Kitty na magkaangkas sa motor at nagkikita sa ibang lugar. Hanggang sa nitong nakaraang February lang ay bigla na lang siyang hindi pinansin ni Hello Kitty at ni Tangkad. Dahil sa sobrang galit nilang dalawa kay Gandara at hindi daw siya mapapatawad dahil ipinagkalat niya daw ang kanilang tagong relasyon. Hanggang sa ang iba pa nilang kaibigan ay nagalit na rin kay Gandara dahil naniwala sila kay Hello Kitty na si Gandara ang nagpakalat ng kanilang relasyon. At isa sa mga kaibigan namin ni Hello Kitty ay Sinasabihan ako na mag-sorry na lang ako kay Hello Kitty, pero bakit ako magsosorry? Eh wala naman talaga akong ginawang masama at sila ang hindi nag-iingat. Alam nilang mali ito pero bakit pa nila tinuloy? Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis, kailangan ko po ng payo nyo. Kaya sabihin na lang nating mali ang relasyon ni Hello Kitty at ni Tangkad, pero buhay kasi nila yon, gagawin nila kung ano yung gusto nila. Basta alam mong hindi ka nagkulang sa pagbibigay ng payo sa kanilang dalawa. At yung tungkol naman sa kinagagalit sa'yo ni Hello Kitty ay parang valid naman dahil chinika mo sa katrabaho nyo yung tungkol sa patagong relasyon nilang dalawa. Kaya parang ang dating kay Hello Kitty ay chinismis mo sa iba yung bagay na pinakaiingatan nila. At para sa akin, pwede ka naman sigurong mag-sorry lalo na kung gusto mo magkaayos pa kayong dalawa dahil kinuda mo naman talaga sa iba. Para kasing mas madaling magpatawad kapag inamin ng taong nagkamali sa'yo kung ano yung nagawa niyang pagkakamali. Pero ipaliwanag mo din kay Hello Kitty na hindi lang naman ikaw yung may kasalanan. Dapat kung ayaw niyang machismis, eh hindi sana siya gumawa ng bagay na ikachichismis niya. Kasi meron talaga mga ganun tao yung ang lalakas gumawa ng mga mali, pagkatapos pag nabunyag, isisisi nila dun sa nagkwento na parang siya ba yung nagloko. At kung sakaling nagsorry ka kay Hello Kitty at hindi pa rin nawala yung galit niya sa'yo, eh siguro mag-move on ka na lang. Kasi baka mas mahalaga kay Hello Kitty yung mga chismis kaysa sa pagkakaibigan yung dalawa.